Alam nyo ba na ang pliers ay isang mahalagang kagamitan para sa isang electrician dahil ito ay may maraming gamit? Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit ito ay mahalaga. Una, pagkakabit at pagtanggal ng wire. Ang pliers ay ginagamit para sa pagkakabit at pagtanggal ng mga wire. Ito ay may kakayahang hawakan ang maliliit na bagay na hindi kayang hawakan ng kamay. Pangalawa, pagputol ng wire. Ang plier, lalo na ang tinatawag na wire cutters, ay ginagamit para sa pagputol ng mga wire. Ito ay may matatalas na dulo na kayang putulin ang mga wire ng maayos at malinis. Ikatlo, paggawa ng loops. Ang pliers ay ginagamit din para sa paggawa ng mga loop sa mga dulo ng wire para sa pagkakabit sa mga terminal screw. Ikaapat, proteksyon. Ang pliers ay may insulating handles na nagbibigay proteksyon sa electrician mula sa posibilidad ng electrocution habang nagtatrabaho. At ang huli, versatility. May iba't ibang uri ng pliers na may iba't ibang gamit. Halimbawa, ang needle nose pliers ay ginagamit para sa mga detalyadong gawain, habang ang lineman's pliers ay ginagamit para sa mas malalaking gawain. Sa kabuuan, ang pliers ay isang vital na kagamitan para sa isang electrician dahil sa kanilang kakayahang makapagtrabaho ng maayos at ligtas.